Nagsisimula ang pelikula sa isang estudyante sa high school na si Patty Bladell, na palaging binubuli dahil sa kanyang pagiging mataba at tinatawag na Fatty Patty. Ikinukwento niya ang kanyang sarili bilang isa sa mga babaeng madalas lang nasa bahay, habang ang ibang mga kaedad niya ay abala sa pagkawala ng kanilang pagkabirhen. May lihim siyang paghanga sa kanyang gwapong kaklase na si Brick Armstrong, ngunit wala siyang lakas ng loob upang imbitahan ito. Samantala, ipinakilala naman si Brick's father, si Bob Armstrong, isang lokal na abogado ng karapatang sibil na isa ring coach ng mga kalahok sa beauty pageant. Isang araw sa trabaho, tinutulungan ni Bob ang isang dalagitang nagngangalang Dixie, na medyo inosente pagdating sa politika. Dahil sa kanyang kamangmangan, natalo siya sa patimpalak, na nagpagalit sa kanyang ina na si Regina. Dahil dito, pinilit ni Regina si Bob na isauli ang kanyang pera, ngunit tumanggi ito. Sa galit, umakyat siya sa entablado at inakusahan si Bob ng pangmamolestiya sa kanyang anak, na labis na ikinagulat ng lahat. Dahil sa insidenteng ito, napahiya si Bob at bumagsak ang kanyang career dahil wala nang gustong makipagtulungan sa kanya. Isang araw, pumunta sina Patty at ang kanyang matalik na kaibigang si Nonnie sa isang convenience store at aksidenteng nakita si Brick. Kahit na nag-aalangan si Patty, lumapit si Nonnie kay Brick para imbitahan ito sa isang date sa ngalan niya. Gayunpaman, tinanggihan ito ni Brick at umalis. Sa labas ng tindahan, nakaupo si Patty nang lapitan siya ng isang lalaking palaboy at ininsulto ang kanyang timbang. Dahil sa galit, sinuntok niya ang lalaki, ngunit gumanti ito ng suntok sa kanya, dahilan upang siya ay maospital at mabali ang kanyang panga. Pagkalipas ng tatlong buwan, makikita si Patty na lubos na pumayat dahil sa kanyang liquid diet habang nasa ospital. Dahil dito, naging payat at maganda siya, at nagkaroon ng bagong kumpiyansa sa sarili. Gayunpaman, may problema, kinakasuhan siya ng pananakit sa palaboy. Sinubukan nilang humanap ng abogado, ngunit walang gustong tumanggap ng kanilang kaso. Sa huli, nilapitan nila si Bob, na tinanggap ang kaso matapos ang mahigit tatlong buwang kawalan ng trabaho. Sa sumunod na eksena, bumisita si Bob sa bahay ni Patty upang alamin ang detalye ng kaso, ngunit wala siya roon. Sa halip, kinausap niya ang ina nitong si Angie, na ikinwento ang nangyari at ipinakita ang mga lumang larawan ni Patty noong siya ay mataba pa. Hindi masyadong interesado si Bob sa kaso at planong tanggapin na lang ang plea agreement. Ngunit nang makita niya si Patty, labis siyang namangha sa kanyang kagandahan kaya nagbago ang kanyang plano. Nagdesisyon siyang ipagtanggol si Patty gamit ang argumento ng self-defense. Sinimulan niyang sanayin ito para sa korte at tinulungan din siyang magmukhang inosente. Bukod dito, sinubukan din ni Patty akitin si Donald, ang cashier sa tindahan at nag-iisang saksi sa insidente. Samantala, si Regina, na naiinis na muling nagkaroon ng trabaho si Bob, ay nag-hire ng isang especially iya upang subaybayan siya at sirain muli ang kanyang pangalan. Isang gabi, ipinatawag si Bob ng beauty contest winner na si Magnolia upang tulungan siyang pumili ng damit. Habang nagbibihis si Magnolia sa harapan ni Bob, nakaramdam siya ng pagkailang. Lingid sa kanilang kaalaman, nakuhanan sila ng litrato ng especially iya at ipinadala ito kay Regina. Dumating ang araw ng paglilitis, at gaya ng inaasahan, idineklara ni Donald na wala siyang natatandaang insidente. Matagumpay namang napaniwala ni Patty ang hukom na kumilos lamang siya para ipagtanggol ang sarili, kaya tuluyan siyang napawalang sala. Ngunit hindi pa rin siya kontento at gusto niyang maghiganti sa lahat ng nang-api sa kanya noon. Pinaalalahanan siya ni Bob na ang pinakamainam na paghihiganti ay ang maayos na pamumuhay. Iminungkahi rin niyang sumali si Patty sa isang beauty pageant, dahil may tsansa siyang manalo bilang susunod na Miss U S A.
Gayunpaman, tumutol ang kanyang ina dahil sa pangamba na ma-objectify ang kanyang anak. Di naglaon, sumama sina Patty at Nani sa isang Alcoholics Anonymous support meeting ni Angie, kung saan hindi inaasahang nagkrus ang landas nila ni John, ang parehong palaboy na nanuntok sa kanya noon. Sa galit, naisip niyang gumanti sa pamamagitan ng pagpapainlab sa lalaki at pagkatapos ay tatanggihan ito. Nilapitan niya si John at dinala sa isang hotel room upang akitin ito. Ngunit labis itong nalasing at nakatulog bago may mangyari. Dahil sa inis na hindi natuloy ang kanyang plano, kumuha siya ng bote ng alak at ibinuhos ito sa kama upang sunugin si John. Ngunit sa huling sandali, naalala niya ang payo ni Bob tungkol sa beauty pageant. Agad niyang tinawagan ito at sinabing handa na siyang sumali. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang ina, kinabukasan, nagising si Patty nang walang maalala tungkol sa lasing na gabi na nagdaan. Plano niyang lumiban sa eskwela dahil hindi pa siya handang harapin ang mga nangbuli sa kanya. Pumunta siya kay Bob at hiniling na simulan na ang kanyang pagsasanay para sa beauty pageant. Gayunpaman, pinilit siya ni Bob na pumasok muna sa paaralan, dahil mahalaga rin ito sa kanyang pag-unlad bilang isang tao. Pagdating ni Patty sa paaralan, hindi siya agad nakilala ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang malaking pagbabago. Napagpasyahan niyang gamitin ang kanyang bagong kagandahan upang maghayganti sa mga nang-api sa kanya noon. At ang una niyang target ay ang dati niyang crush na si Brick. Gayunpaman, pumagitna si Magnolia at binalaan siyang lumayo kay Brick. Iginiit na ito ay kasintahan niya. Maya-maya, sa klase sa Spanish, narinig ni Patty ang balita tungkol sa isang lalaking nasa kritikal na kondisyon matapos masunog ang isang hotel, ang parehong lugar kung saan siya naroon kagabi. Natakot siyang baka siya ang may kasalanan kaya sinabi niya ang nangyari sa kanyang matalik na kaibigan, na agad lumabas ng paaralan upang mag-imbestiga. Si Nani ay pumunta sa ospital at nakita ang palaboy na lalaki na ginagamot. Habang nandoon, nilapitan siya ng kanyang amang pulis, na nagkataong may hawak ng kaso. Tinanong niya ito tungkol sa sospek, ngunit ang tanging sinabi ng kanyang ama ay nasa piling ng isang babae ang palaboy noong gabing yun. Samantala, nag-iisa si Patty habang kumakain sa cafeteria ng paaralan nang lapitan siya ng isang bagong gwapong estudyante na nagngangalang Christian. Agad siyang naakit sa binata ngunit bago pa man siya makapagsalita, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Nani na nagpapatunay sa kanyang hinala. Sa matinding takot, agad niyang tinawagan si Bob at inamin ang lahat sa kanya. Nakita ni Bob si Patty bilang kanyang tanging pag-asa upang makabalik sa mundo ng pageantry, kaya nangako siyang patunayan ang kanyang kawalang sala. Habang iniimbestigahan ni Bob ang hotel room, dinalaw naman nina Patty at Nani si Donald upang balikan ang mga pangyayari noong gabing yun. Doon, nalaman nilang pumunta si Patty sa tindahan ni Donald upang bumili ng merienda. Isiniwalat ni Donald na sobrang lasing ni Patty noon kaya napa-flash siya sa kanya at hindi nakasuot ng bra. Sa sandaling ito, naalala ni Patty na naiwan niya ang kanyang bra sa hotel room. Natakot siyang baka ito ang maging ebidensya laban sa kanya kaya ginamit niya ang koneksyon ni Nani sa pulisya upang makapasok sa evidence room at kunin ito. Di nagtagal, tinawagan siya ni Bob upang ipaalam na hindi sapat ang pagkuha ng ebidensya, dahil may mga saksi na nakakita sa kanya kasama si John habang nag-check-in sa hotel. Dahil dito, muling bumalik sina Patty at Nani kay Donald upang humingi ng tulong sa pagmanipula ng security footage noong gabing yun. Nagpasya silang ulitin ang mga pangyayari upang makagawa ng bagong recording. Para dito, pinalasing nilang muli si Patty. Ngunit sa kasamaang palad, hindi naging matagumpay ang kanilang plano dahil masyadong nalasing si Patty at nawala ng malay.
Sa huli, natagpuan niya ang sarili sa parehong ospital kung saan ginagamot si John. Sa puntong ito, isang nakakagulat na revelasyon ang lumitaw, si Regina, na dating nag-akusa kay Bob ng pangmamolestiya sa kanyang anak, ay may lihim palang relasyon sa minor de edad na anak ni Bob na si Brick. Sa sumunod na eksena, bumisita si Bob sa ospital upang tingnan ang palaboy na lalaki, ngunit laking gulat niya nang makita niyang pagalagala si Patty sa pasilyo. Agad niya itong pinayuhan na manatili sa kanyang silid upang hindi siya makilala ni John. Ngunit sa kabila ng babala, sumilip pa rin si Patty sa kwarto ni John at nahuli siya nito. Sa kabutihang palad, sa parehong sandali, natuklasan na ni Bob ang buong katotohanan at nagsimulang ipaliwanag ito. Ayon sa kanya, nagising si John noong gabing yun at nagsindi ng posporo upang manigarilyo, na siyang naging dahilan ng sunog. Ngunit para mailigtas ang sarili, sinisi niya si Patty. Sa ikinagulat ng lahat, inamin ito ni John, na labis na ikinatuwa ng lahat. Bago umalis ng ospital, hinarap ni Patty si John at isiniwalat na siya ang dating matabang babaeng sinaktan nito noon. Ipinahayag niya ang kanyang hanggarang mamatay ito, at sa hindi inaasahang pangyayari, biglang inatake sa puso si John at namatay, na nagbigay ng kasiyahan kay Patty. Makalipas ang ilang araw, nagpasya si Bob na isali si Patty sa Miss Bareback Buckaroo pageant sa Alabama upang makipagkita sa dati niyang mentor na si Stella Rose Buckley. Dito, nalaman na si Stella ang tumulong kay Bob upang makapasok sa mundo ng pageantry coaching noong dekada twenty ninety. Hindi sumang-ayon ang asawa ni Bob na si Corley sa kanyang desisyon, dahil naniniwala siyang delikado ito dahil sa naunang akusasyon. Gayunpaman, iginiit ni Bob na ito ay kinakailangan, dahil si Patty lamang ang kliyenteng may kakayahang maibalik ang kanyang nasirang reputasyon sa industriya ng pageantry. Pagkatapos mag-impake ng kanyang gamit, masayang dumating si Patty sa bahay ni Bob at magkasama silang bumiyahe papuntang Alabama. Matapos ang isang mahabang biyahe na puno ng saya, narating nila ang Miss Bareback Buckaroo pageant kung saan sinalubong sila ni Stella. Sa kanilang pagpapakilala, inutusan ni Stella ang kanyang estudyanteng si Roxy na ihatid si Patty sa kanyang hotel room habang siya naman ay nakipag-usap kay Bob. Sa kanilang pag-uusap, ipinahayag ni Bob ang mataas na potensyal ni Patty na maging Miss U S A. Ngunit nahihirapan siyang turuan ito dahil sa pagiging pasaway nito. Dahil dito, pinayuhan siya ni Stella na maging mas mahigpit sa kanyang pagtuturo, katulad ng ginagawa niya sa kanyang mga estudyante. Samantala, si Nani, na labis na nag-aalala sa kanyang matalik na kaibigan, ay lumapit kay Donald sa convenience store at hiniling na samahan siya papuntang Alabama. Nagkataon namang nandoon din si Dixie sa parehong tindahan at narinig ang kanilang pag-uusap. Dahil tila may hindi pa siya natatapos na gawain kay Bob, nagpasya siyang sumama sa kanila. Ang tatlo ay sumakay sa jeep ni Dixie at nagsimulang maglakbay patungo sa Alabama. Samantala, nagplano si Coralie ng isang hapunan sa kanilang bahay upang imbitahan ang kanyang mga mayayamang kaibigan. Gayunpaman, napilitan siyang kanselahin ang plano nang biglang dumating ang kanyang kapatid na si Brandeline, kasama ang kanyang mga anak. Hindi niya inaasahan ang pagbisita ng kanyang kapatid na mula sa trailer park, kaya't nasira ang kanyang plano. Sa Alabama, nagtulungan sina Bob at Stella upang sanayin si Patty kung paano maglakad at kumilos ng maayos. Habang nasa pagsasanay, inatasan siya ni Bob ng iba't ibang gawain bilang bahagi ng kanyang paghahanda. Nalabag sa kanyang loob ngunit sinunod niya pa rin. Sa isang pagkakataon, iniwan ni Bob si Patty upang mag-ensayo ng mag-isa, at nakita ito ni Stella bilang isang pagkakataon upang manipulahin siya. Sinubukan niyang kumbinsihin si Patty na pumunta sa kanyang panig sa pamamagitan ng pagsisiwalat ng masasamang aspeto ni Bob.
Iginiit niya na ginagamit lang siya ni Bob para sa sariling kapakinabangan at kalaunan ay iiwan din siya, tulad ng ginawa nito sa kanya dalawampung taon na ang nakalipas. Lumabas na gusto pala ni Stella maghiganti kay Bob dahil sa sakit na idinulot nito sa kanya noon. Hindi nila alam, lihim palang nakikinig si Bob sa kanilang usapan mula sa malayo. Bago pa tuluyang malinlang ni Stella si Patty, agad siyang lumapit at inilayo ito. Pagkatapos nito, nagtungo ang dalawa sa isang restaurant upang mananghalian. Sa puntong ito, nagsimulang magduda si Patty kay Bob. Habang nag-uusap sila, inireklamo niya na tila wala siyang natutunan tungkol sa beauty pageant. Upang patunayan na mali siya, inutusan siya ni Bob na mag-ramp walk. Sa kanyang pagkagulat, napagtanto ni Patty na ang lahat ng gawaing iniutos sa kanya ay bahagi pala ng kanyang pagsasanay. At dahil dito, malaki ang naging pagbuti ng kanyang paglalakad. Nagbago ang pananaw niya kay Bob, at unti-unti siyang nakaramdam ng romantikong damdamin para rito, sa kabila ng kanyang kaalaman na may asawa ito. Kinahapunan, hinarap ni Bob si Stella tungkol sa kanyang narinig. Sa halip na sagutin ang isyu, inilihis ni Stella ang usapan at sinabi kung gaano niya ito na-miss mula nang umalis ito noon. Inamin din niyang mahal pa rin niya ito at sinubukang halikan si Bob. Gayunpaman, hindi comfortable si Bob at agad na umalis. Bumalik siya sa kanyang silid ngunit nagulat siya nang makita si Patty doon, na sinubukan din siyang akitin. Dahil sa labis na frustration sa lahat ng nangyayari, itinaboy niya si Patty palabas ng kanyang kwarto upang makapagpahinga. Labis na nasaktan, pumunta si Patty sa isang bar kasama sina Stella at Roxy upang uminom. Habang nagkakasayahan, kinuha na ni Stella ng selfie si Patty at lihim itong ipinadala kay Bob, na agad niyang ikinabahala. Dahil dito, mabilis siyang sumakay sa kanyang kotse at nagtungo sa bar. Samantala, napansin ni Patty ang mensahe ni Stella sa kanyang telepono, at doon niya napagtanto na pareho lang silang ginagamit nina Bob at Stella. Dahil sa matinding pagkadismaya sa mga pagtataksil, nagpasya siyang lumahok sa isang paligsahan ng pagkain ng crawfish at naisip ang isuko na ang kanyang mahigpit na dieta. Habang nasa kalagitnaan ng kompetisyon, dumating si Bob at sinubukang pigilan siya sa pagkain. Gayunpaman, hindi siya nakinig at nagpatuloy sa pagkain. Dahil dito, inamin ni Bob na dati rin siyang mataba tulad niya, kaya't lubos niyang nauunawaan ang kanyang pinagdadaanan. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang pag-aalinlangan ni Patty, kaya hinamon niya si Bob na patunayan ito sa pamamagitan ng pagkain ng crawfish at manalo sa paligsahan. Determinado si Bob na muling makuha ang tiwala ni Patty, kaya sinimulan niyang kumain at sa huli, siya ang nanalo sa kompetisyon. Dahil dito, tuluyang nabuo ang tiwala ni Patty sa kanya, at nangakong susundin ang lahat ng kanyang sasabihin. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, hinarap ni Bob si Stella, na sa wakas ay inamin na siya ang nagtuturo kay Roxy para sa Miss U S A. Ngayon na alam na niya ang lahat ng kahinaan ni Patty, kabilang na ang nararamdaman nito kay Bob. Nangako siyang tatalunin sila at ipapanalo si Roxy. Bago siya umalis, ibinigay ni Stella kay Patty ang isang kwintas na may ukit, na dati pang ibinigay ni Bob sa kanya, bilang patunay ng kanilang relasyon. Sinabi niya kay Patty, alam mo na ang dapat mong gawin. Sa puntong ito, napagtanto ni Patty na ang kwintas ay maaaring maging isang sandata upang sirain ang kasal ni Bob at magkaroon ng ganap na kontrol sa kanya.